Ay, nako. Ayun, may mga moist pa rin. May mga moist pa rin yung gilid-gilid kasi nga galing sa ulan. So, ayan mga pare, pinasok yung halos loob ng compartment natin. So, dahil kasi dito to mga pare, oh, sira na tong ano natin, punit na yung seal gasket o rubber seal gasket ng upuan. Punit-punit na. So kasi kanina mga pare, umulan ng malakas at hindi ako nakapagpalit ng ganito kasi nga umuulan at uh, mababasa. At ito, meron tayo nabili sa Yamaha, yung seal gasket mga pare. Ito. Uh, ano naman to? Hindi ko masasabing universal or para sa kahit anong upuan ng Yamaha to. Pero ito kasi nung in-order natin ay eh, talagang sinabi kong pang Yamaha Aerox V one. So buo to mga pare. Pinutol ko lang at sinukat ko rin. So try natin kabit. Ayan, tanggalin natin. Dali lang naman tanggalin to mga pare kasi naka-clip lang naman to. Ayan o. Itong motor kasi natin mga pare eh six years na. So kota na siya at talaga namang merong may mga lumalabas na sira or sakit. Pero nasa pagme-maintain pa rin yan mga pare. Gaya nung last time, uh, nag-error twelve tong motor natin pare. So pinagawa din naman natin kaagad. Uh, hiwalay ko yung video niya mga pare. So ayan. So ayan, punit-punit na.
A few moments later.
Ngayon, uh, ito, lalagay natin tong bago na seat gasket o rubber gasket o kung ano man tawag dito mga pare. So madali lang naman din na magkabit nito kasi nga ito may mga clip yan dito. So sundan na lang natin. Siyempre hindi pwede magkabaliktad to. Pwede magkabaliktad pero titignan mo na rin kung maayos kung ano yung pinakahulma ng goma. Siyempre ito yung may umbok, ito yung pinaka para nakaganon sa may ilalim ng upuan natin mga pare. So tignan natin ha.
Napakalaking bagay naman kasi talaga nito mga pare, yung ganitong maayos yung pinaka uh, rubber seat uh, seal na ito. Ayan. Laking bagay kasi ito mga pare dahil ayan nga, kagaya niya pag nag-uulan, nagmo-moist tong compartment mo, at pag nakaparada naman talagang punta dyan yung tubig. Kagaya nga kanina mga pare, nung pinarada ko to, pagkuha ko ng gamit ko, basang-basa yung loob, buti walang mga importanteng mga gamit na nandoon. So again, maraming salamat mga pare sa nanonood ng aking video at pa-subscribe na lang, pa-follow Kamoto Renzo twenty-four. Maraming salamat, ride safe mga pare.